So ito na nga mga HubbyBees, may final rehearsal daw pala kami mamayang gabi para sa aming upcoming show na HubbyBees Show Live sa February twenty-four sa Music Museum. At dahil lunchtime naman, sumaglit muna kami ni Ate Rose dito sa grocery para bumili ng lulutuin ko para sa mga kasama namin sa show. Feeling ko sawa na sila sa pasta kaya this time gagawa naman ako ng sandwich. At tamang-tama kasi marami pa pala kaming ham sa freezer kaya bumili na lang ako ng cheese. Sinamahan ko na rin ng mayonnaise, wala lang ako nabiling lettuce, sayang. Maya-maya nga lang eto, nag-check out na kami ni Ate Rose at pag-uwi namin, nag-start na kami magluto. Sabi ko kay Ate Rose, magtulungan na kami magluto. Ako magpiprito ng ham, siya naman magprito ng egg. Gagawa pala kami ng twenty pieces ng ham and egg sandwich with cheese. Sigurado ako masasarapan sila sa ham na gagamitin ko kasi walang halong harina, purong laman, char. At para lalong mas ma-enjoy nila ang pagkain, lalagyan natin ng dalawang pirasong ham kada sandwich. Tapos may isang pirasong itlog at saka isang square ng cheese. Siyempre, lalagyan din natin ng maraming mayonnaise para bongga, diba? I'm sure sa isang pirasong sandwich pa lang mabubusog na sila dito. At eto na nga ang itsura ng ating ham and egg sandwich with cheese. Kaso nakakaloka, maliit pala yung napkin na nabili ko para sa sandwich. At eto si Hubby David, hindi na siya nakatiis, gusto na raw niyang kumain. Tinulungan na pala ako ni Lindy na mag-prepare para mas mabilis kami. Tapos si Ate Rose naman, ayan, taga-video, char.
How's the sandwich?
Pero di ko pa nabasa yung sinend mo eh.
Ay, wala.
Yung ham pa lang nakain ko, kuya.
Ham, diba?
Pa naman.
Mm.
Ang sarap.
Kumusta?
Masarap po.
Ang ham and egg?
Yes. Ubus.
Ubus na! <laughs>
Ang bigat kasi ang dami ng ham. May cheese.
Dinamihan ng ham.
Mm-mm.
Isa lang sa akin.
Ah, isa lang, nakulangan nga, naubusan lang tayo eh.
Bitin, bitin.
Ito, si Meg, kumusta ang ating ham and egg sandwich? Sarap. No, no, suwero. <laughs>
Pakita.
Ikaw, meron ka dyan, Jack, ah? May isa pa dyan. Sakto sa para sa'yo. <laughs> Yeah.
Wow, thank
Ham and egg. Kumusta ang ating ham and egg?
Thank you. Ang sarap.
Welcome! <laughs>
Guys, try nyo yung bacon sandwich ni Rye tsaka ni David. Sobrang sarap. Ito yung legit na bacon.
Ham yan!
Ham talaga.
<laughs> Ano yan?
Okay lang yun, nakakatawa.
Kumusta? <laughs>
Ito, akala ko kanina bacon, pagkagat ko ham pala. <laughs> Sobrang sarap. Grabe talaga si David kasi. <laughs> Nagpapatawa. Sobrang sarap, guys.
Yay!
At maya-maya nga lang, eto nag-start na muna mag-warm up ang mga kasama sa show. Pinaghahandaan po talaga namin mabuti yung aming upcoming show para po mag-enjoy lahat ng manonood.